PITONG mga Oblates of Mary Immaculate o OMI novices ang nakatanggap at nagsuot na ng Oblate habit. Sa seremonya na ginanap sa OMI Novitiate sa Tamontaka, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, isinuot ni Aguilar Dave Dayota, Danilo Villar at Jeff Panisa na pawang mula sa Archdiocese of Cotabato, Nathawit Kawalamtan ng Diocese of Udon sa Thailand, Jerwin Magallanes ng Diocese of Borongan sa Samar, Milsa Nerpiol ng Diocese of Kidapawan at Arwin Tubalias ng Diocese of Catarman. Sa pahayag ng OMI Philippines Vocation na ipinakita sa social media page nito, ipinaliwanag ng OMI ano ang Oblate habit. This simple garment marks a powerful step, leaving behind the old self and choosing a life rooted in Christ, our eternal rock. Ang okasyon ay kasabay ng canonization anniversary ni Saint Eugene de Mazenod, ang founder ng OMI na naging ganap na santo noong December 3, 1995, makaraang siya ay iproklama ni Pope John Paul II bilang santo.